Isang umaga ng pagmumuni-muni sa isang tahimik na umaga, habang ako'y nagmumuni-muni, ang aking mga mata ay napadako sa isang tagpo na tila sumasalamin sa aking kaligayahan. Si Ethan Carter, na may angking tikas at kakisigan, ay naglalakad ng may kumpiyansa, na parang isang karakter sa isang nobela. Ang kanyang presensya ay tila nagbigay ng kakaibang enerhiya sa paligid. Sa kabila ng kanyang pagiging misteryoso, may kakaibang hatak siya na hindi maitatanggi. Kasama niya sina Danielle Walker, Sophia Green, Clara Wilson, at Evelyn Carter, mga personalidad na tila nagdadala ng sariling kwento sa bawat paggalaw. Sa di kalayuan, narinig ko ang tawanan ng mga kabataan, marahil ay naglalaro ng Mobile Legends, isang laro na tila nagiging tulay ng koneksyon sa modernong panahon. Ang mga ngiti sa kanilang mga mukha ay nagpapakita ng kasiyahan, ngunit sa likod nito, may mga kwento ng pagkakamali at pagsubok. Ang mga ito ay nagsisilbing paalala na ang bawat tao ay may sariling laban na hinaharap. Kahit ang mga tinatawag na makasalanan ay may karapat-dapat na pagkakataong muling makilala at mabigyan ng halaga. Habang pinagmamasdan ko ang paligid, napansin ko ang isang video na nagpapakita ng isang bundok, isang paanyaya na tuklasin ang kagandahan ng kalikasan. Sa kabila ng abalang mundo, ang mga ganitong tagpo ay tila nagbibigay ng pagkakataon upang huminga at magmuni-muni. Naalala ko ang payo ni Christopher Knight na ang bawat pagkakataon ay dapat gamitin upang magpinta ng mas maliwanag na larawan ng ating buhay. Samantala, si Susan Reed, kasama si Vivian Turner, ay tila abala sa kanilang sariling mundo. Sa gitna ng kanilang mga kwento, may mga apartment, relasyon, at mga bagong simula na kanilang tinutuklas. Ang bawat detalye ay tila bahagi ng isang mas malaking kwento na naghihintay na mabuksan. Sa isang sulok ng aking isipan, naalala ko si William Knight at Rose Loren, na tila mga karakter mula sa isang klasikong kwento ng pag-ibig. Ang kanilang mga pangalan ay nagdadala ng bigat ng kasaysayan at pangarap. Samantala, si Nathan Spencer, na may angking talino at tapang, ay nagiging inspirasyon sa kanyang mga kaibigan. Sa dulo ng araw, ang mga pangalan tulad ni Lisa Jane, Jack Cooper, at Lily Evans ay tila mga bituin na nagbibigay liwanag sa madilim na kalangitan. Ang kanilang mga kwento ay nagsisilbing paalala na sa kabila ng lahat ng pagsubok, ang buhay ay puno ng pagkakataon at pag-asa. Isang kwento ng araw-araw na buhay sa isang tahimik na umaga, si Clara Blake, isang babae na may kakaibang karisma, ay abala sa kanyang gawain. Ang kanyang mga kilos ay puno ng dedikasyon na tila nagpapakita ng kanyang lakas at determinasyon. Sa kabila ng mga hamon, ang kanyang presensya ay nagbibigay inspirasyon sa mga nakapaligid sa kanya. Samantala, si Ethan Cullen, isang lalaking kilala sa kanyang kagandahan at talino, ay tila nagdadala ng kakaibang enerhiya sa bawat lugar na kanyang pinupuntahan. Ang kanyang presensya ay hindi maikakailang nag-iiwan ng marka sa mga taong kanyang nakakasalamuha.
Ang kanyang mga aksyon ay nagpapakita ng isang malalim na paniniwala sa kanyang mga prinsipyo, na nagiging inspirasyon sa marami. Sa kabilang banda, si Diana Moore at Marie Jane ay abala sa kanilang mga proyekto, na nagpapakita ng dedikasyon sa kanilang mga propesyon. Ang kanilang mga ngiti ay sumasalamin sa kasiyahan at tagumpay habang patuloy nilang tinatahak ang landas ng kanilang mga pangarap. Sa gitna ng lahat ng ito, ang mga simpleng bagay ay nagiging mahalaga. Ang isang tasa ng kape, isang tahimik na sandali, o ang pagninilay sa isang magandang tanawin, ay nagiging paalala na ang kagandahan ng buhay ay matatagpuan sa maliliit na bagay. Ang bawat araw ay isang pagkakataon upang lumikha ng mga bagong alaala at magbigay ng inspirasyon sa iba. Ang mga karakter na ito, mula kay Clara Blake hanggang kay Evelyn Carter, ay nagdadala ng kani-kanilang kwento, na puno ng kulay at emosyon. Ang kanilang mga karanasan ay nagpapakita ng iba't ibang aspeto ng buhay, ang tagumpay, ang pakikibaka, at ang walang hanggang pag-asa. Hai ini Matthew Carter aja hindi naman nafisa tulang dalawang Ethan Walker Hill mi siya idina kenapan gak bisa main hang pasukan itu nama obatnya minum inggak putih ibas yang basah magnaminsel ubah berakhirnya hona isa maluwak nambah abang t-shirt. Si Fi on solo op name waduh inisip ko kaum hub ading ko daging Banyuwangi babaho basa anak kasi, unit mahabba nama nanti Suryana isip ko na tangga dindalama na pamitin amana, o sehingga Bimax pendawa naganaga dahilan and pakairamdan ko ase. Agenda agenda hot dangdut basa kaunang warto din ehay tahun apa orang nabi klasik rulan tenang makanya ako napalinok saat hapus energy was not ingin kau ingin menghapus na ina tapos enak pulsa sala Arthur Bell o da ng television mega. Tigid minggu makaina habang dahulo udang ihi napapansin ko na panday anting Evelyn Carter ini Matthew Carter indah kuya kalinya kapat ini nanti in Lisa Cooper saat itu karanya patient ahok ayuman. Kang niya po kasi na, eh namun Matthew Carter indah na bolak apa wikaw nakal it isaknya bangunnya main indivu itu pun na maganda pura yuswit Singapore lidet poko disamakan dana baik pa ibadah yang pakairendam ko ununga orange na ena. Sobrang sadap kising ukap ni Matthew Carter anda anda mikum dalaman ana tunggul sekalinya main kepada yung hanya na swerte hanya enak apa sok bilang iseng gates abang ku John Carter bahwan, kuhap abang negara lein Tuhan kami ini Clara Blake. Giving ko na. Hurufnya aku seringnya habang sa editing inggak ditepatin Evelyn Carter care mga mata background hilang sepertinya udah tua silik pikun sana pindah keyakinan ke Lincoln ng panggilannya aku warna pomade aku udah pueng begini pitakon apu. Pahala jana na kayak namun pusing yu nagilahan kami sepinggan sebagai agama anim in your eyes yisay wawasan na madikit aming makamahiya.
Hai Roland Jona detail domain antara ganting bapak itu di wana onego, apa si Matthew Carter and ethnic kini balikla na dapat ingin Safina wow si Jininggak mam baka baka Khalifa Purwokerto hindi ako maigi saat ikuti gitu neng Bali. Fitna fitna kinginan Olivia Carter itu maimuna opa puntang dababu hati ini pak undangan lalayo main address aku bilang nah pada kubus ikuya Roland sindah mam oke dompu bakayu Clara Blake asli tanpa aku dapat nah tapi lokasi hoi pesing zona. Nafas aku. Payung agamid munak omah ora ilang puyon bibin anim na putahu, kayak niya bang tomyum padang hindi kok aya nanti sakit kesi hebat ni werulein tanpa aku ad abang hihi. Kom ibo meradang zaman na ulaikos ikuya Roland Nutrimetics Arena, hindi na navati bes ashiki Clara Blake, habang inihidup niya ako, saya bilang niya akon Helen Brooks Lan Stewart Momwatch o ilang puba, ini digunakan isi ni bedanya uba. Empat bagian mamdagulatahu saat ini nunggu Amelia yang Matthew Carter ada ada Hildon. Hindi ako nakausalita de ilizinita didengarin ketakwaan yang digunakan api gila na inipompa niya kepadaku sehingga ni Ruling Amelia yaong tahimik lah mengaku admin, anim na pu, menjenai Aris Olivia Carter t-shirt Miami apa hinata ako. Senang akan ia givi akan mini hiasi sedih sa walang kostom magsadika na ribut ng katahimik anhang fungsi lidah Muhammad patient about you. Hindi ko na porkoksin ha pikiran ni Kuya Roland hay siyang inipun ednam kisinovik gilani. Sebaiknya itik usahan niya. Nyoba kawin ako sa bahay Clara yang ulang ik eksisi. Hay na ginawar na minimato Carter indah lagi gili ako kasi sangat bila anim na put apat mahal na binabisari na boyfriend ko sa igon ito pangi susukli ko gilang sungkemari malena iniikutan kuda palazzo lulur umiyak ako habang nakhinga ako. Suka ama ako hanggang sa bakat duduk na ma ako kita bukasan papasok na kita bahwa hindi ko alam sumpa zero point three di sequel anda pagat hapus kasi mengandung yaris Olivia Carter geni ilang nahguna usaha pizza good morning humambody. Amelia Young Roland stenang hati. Pake na paada penjemas yang masihya numa orange main game good morning b klikon sebut sampainya intinya aku mendekati ispa atin eksekusi Rolena magpolisional wimaya para makapagiukap kami detail madamedo na mana hunter bawayu. Around itu asik dorado na mako iya u segitu membeli beautiful walaupun problema replace those in may apa e iwannya akan menjadi awan itu Tiffany Seymour na inggolan mengetahui rumah Cheryl anda Gerlin Yongri pada saat ini nah kalimutan na yoyo. Kenangan itu tayo bas kukop yang balik ta isedi satu tulang Kuya Rollins ibiet kasi aku white neck sisi aku segi nama aku pasti insyaallah na sabik usahanya dan perubahan kalau kasi gosumot info mami patient apu si Kuya Roland tobing adindaku. Dikawini ubah al anana mesra di ito a ako mentional abas niya ho ng bilang ihari inigi ulang tahun kambingnya anu bako Tiffany Seymour dibahas happy ko ota amana, perum garden anim hubayon kalimutan menendang payong niya hari saat ini nakaraan kuya.
Clara Blake pastin sikan na ayogunong makes ada pas ka boyfriend kaunada lelang aku kayak mereka konun, kaya please tamanya pero mahanta isyo di pa ka ikarton po po nyuro maklok na po Nathan Spencer ayo de isi na binya natural ako indigo nana. Malayana nana ulit nana mein angry suaminya keadaan Bazmart India batin di pa kay itu kaisa noona keadaan aku ikut siapa ayah ganteng kinawa keju boyfriend ku statusku, sama kausa love story tamba outside umum take di itu siapa hingga yoona wikar di itu. Naumi ako pentingnya boyfriend ku eh shadow bungku itu orangnya akap, habang Lily Carter tawarin maulafa Martha Gordon pikirannya seri. Hai anu ani sasabihan pulau ini kita maintindihan uyon lova ayok na Marilyn Jose Yudigrip Leona Sinto Patient Evelyn Carter ayo na ayoko na badalaman operasi pakayan dinamakan kita agan memang yari sa minyak weru lanta iyu gaja mini. Perang kang sabi ko di itu anum bakhit papan u bapak Nobunaga besar itu beli gunung senyumnya Nathan Spencer berubah agan itu yang binal pabrik misahin taman at taman natal eka sampai tak begitu pendapat senang. Bahaya dayak nayak pagarlipas yang bahanya, day kami yang nekat dulu yani Clara Blake, ajung ex-boyfriend ko enak turun Helen Brooks ng kanya makasar. Ibuhay ang gijeraham ampu ang Ethan Reed denggarin buhay sana buros ud baginya Holsken baraming salamat pul sa lahat ng nak inisiring kinto hay hay. Tiad ended sini. Maaga pa lamang ay nawalan na ng ama si Isabella, at pagkatapos lamang ng isang taon, agad na sumubok muli ang kanyang ina sa pag-ibig. Sa pagtuntong ni Isabella sa edad na kinse, namulat na siya sa mga gawaing makamundo. Ang masaklap pa nito, ang kanyang ina mismo ang naging sanhi ng pagkawala ng kanyang pagkabata. Halos linggo-linggo may bago itong kasintahan. Gabi-gabi niyang naririnig at kung minsan pa inasasaksihan ang mga kalaswaan sa pagitan ng kanyang ina at ng iba't ibang lalaki. Madalas silang nag-aaway dahil hindi gusto ni Isabella ang mga lalaking ipinapasok sa buhay ng kanyang ina, lalo na kapag may ginagawa ang mga ito sa kanya. Nagsusumbong siya, ngunit hindi siya pinaniniwalaan. Mas pinapanigan pa ng kanyang ina ang mga lalaki kaysa sa sarili niyang anak. Para siyang isang tinik sa lalamunan na gustong alisin. Bahay ito, ma, hindi motel, babalang sambit ni Isabella nang maabutan niya ang kababuyang ginagawa ng kanyang ina at nang bago na naman nito na mukhang kaidaran niya lamang. Mapa, napangisi si Isabella. Nagmamadali siyang nagsuot ng kanyang mga gamit. Ang aga mo naman, anak, ang sabi ng ina ni Isabella, habang nagpupunas ng nagkalat niyang lipstick sa kanyang mukha. Lumapit ito sa kanya na tila walang nangyari. Nais rin sana nitong hawakan siya, ngunit umatras si Isabella, nandidiri sa sarili niyang ina. Para siyang isang nakakadiring insektong gustong ilayo. Inagahan ko talaga para makapanood ako ng live show. Alam ko kasi na Makati ka, kaya siniguro ko talaga na madadatnan kita, para naman maipamukha ako sa'yo kung gaano kakakati, na pati binatilyo pinapatulan mo. Mahiya ka naman sa bahay ng tatay ko.
Tinaasan na talaga ni Isabella ang kanyang boses dahil punong-puno na siya sa kanyang ina. Imbes kasi na asikasuhin siya nito, ay puro panlalaki ang alam nitong gawin. Hindi na nga siya nito nabibigyan ng allowance o ng pangtuition dahil sa puro lalaki nito tinutustusan, sinasahod sa pagiging masahista at kista nito. Para siyang isang ibong nakakulong sa hawla ng kanyang ina. Huwag mo akong pagtaasan at pagsalita ng ganyan, Isabella. Anak lang kita kaya wala kang karapatan, balik na sumbat ng ina niya na mas lalong nagpasama sa loob ng dalaga. Ganon ba? Pwes, mula ngayon ay pinuputol ko na yung ugnayan natin bilang mag-ina. Tutal naman parang hangin lang ako sa paningin mo, kalilimutan kong iniluwal mo ako. Nanginginig sa galit si Isabella nang bitawan niya ang mga katagang ipinukol niya sa kanyang ina. Para siyang isang volkanong sumabog dahil sa kanyang galit. Ah, ganon. Gusto mong sirain ang buhay mo? Sige, wala akong pakialam sa iyong babae ka. Tutal din naman, masyado mo nang pinakikialaman ang kaligayahan ko, ay magkakaganyan tayo. Galit ding bulyaw ng ina ni Isabella sabay kuha ng bag niya at itinapon sa kanya. Lumayas ka na't huwag na huwag ka nang babalik. Masyado kang mayabang eh, wala ka pa namang maipagmamalaki, manang-mana ka talaga. Sama mo na, masyadong bilib sa sarili kahit wala namang kwenta. Dilat ang mga matang paalis na sinabi nito kay Isabella. Para siyang isang basura na gustong itapon. Dagdag pa ng kanyang ina na nagpakwento niya, tapos ganun pa yung maabutan niya. Kahit naman siguro sinong anak, mawawalan talaga ng respeto, lalo na kung hindi naman karespe-respeto yung tao. Sunod-sunod lamang ang pagbuhos ng luha ni Isabella dahil sa ginawa ng ina niya sa kanya. Para siyang isang talon na walang tigil sa pag-agos. Gusto mong mapariwara ako ha, Cassandra, tukoy niya sa ina habang naglalakad at patuloy na lumuluha. Pinahid ng madiin ni Isabella ang kanyang luha at inayos ang sarili ng matapat sa kilalang bahay aliwan dito sa kanilang lugar. Pwes, lalamangan pa kita, pati ako. Pwes, mas magiging makati ako, nilugay ni Isabella ang hanggang dibdib niyang buhok at dire-diretsong pumasok sa loob ng gusali. Para siyang isang anghel na nahulog sa impyerno. Hi, darling, you need some wild night, mapang-akit na tanong ni Isabella sa unang lalaki na nabungaran niya pagpasok sa loob ng bahay aliwan. Kumiti ang lalaki at tinignan siya mula ulo hanggang paa. Para siyang isang mangangaso na nakahanap ng kanyang biktima. How much is one night for you, beautiful and young lady? Kagat labi nitong tanong ng lalaking mukhang may ibang lahi. Limampu libo para sa babaeng wala pang karanasan, malamyos ang ginawang pagsambit ni Isabella na ikinaloka ng lalaki. Naglabas ito ng tseke at agad na nagsulat ng limampu mil, pagkatapos pinirmahan ito at saka inabot sa kanya. Para siyang isang demonyo na nag-aalok ng kanyang kaluluwa. I am all yours tonight, baby, bulong ni Isabella sa tenga ng lalaki na nagpabuhay sa dugo nito. Kaya naman walang ano-ano siya itong binuhat at dinala sa sa room.
Hey, don't you need some protection? Okay, I don't want to insert plastic on me because I don't want plastic, mapang-akit na saad ni Isabella habang tinatanggal ang bonds sa suot niyang uniform. Sure, baby, I don't like using protection too, mahina ang tugon nito sa kanya. Gusto sanang